Magandang araw, mga kaibigan. Ito, pag-usapan natin si Secretary Remulla na parang nagbago ang ihip ng hangin yung kanyang pronouncement tungkol sa pagpasok ng ICC sa Pilipinas para imbestigahan ang drug campaign ni former President Rodrigo Duterte. Dati-dati, very clear ang pahayag ng PBBM admin at pati itong si Secretary Bautista na no jurisdiction at all, hindi sila papasukin. But ito, meron ng balita sa Inquirer na nagsasabi na ang pahayag ni Boying is, ito, DOJ to study Makabayan Bloc's proposal to allow ICC probe on Duterte. Makabayan Bloc nag-file ng resolusyon sa House of Representatives urging the Marcos government to allow the ICC. Tapos, pag-aaralan na ngayon. Nako. Kaya sabi ko, parang nagbago ang iihip ng hangin. Maalala ko nung last year, pag-upo ng PBBM admin, nagkaroon ng resolution dyan sa House of Representatives. I don't know kung sinong pumirma. Yung resolution urging the House of Representatives to unite in support of the former president na hindi i-allow ang ICC na mag-imbestiga. Merong resolution yan eh. Marami ang pumirma sa resolution in support kay PRRD na no ICC probe. Ganon din sa Senado. Meron yan. I believe si Senator Zubiri mismo ang nangulo sa resolution eh, na hindi pwede isampal sa mukha sa ating mga Pilipino kung payagan na papasok ang ICC. Sino pa? Si Chief Legal Counsel Juan Ponce Enrile nagsabi, ay, kung ako yan, ipaaresto ko yung ICC na yan pagpasok sa bansa. Something like that. Ayaw na ayaw ni Secretary Juan Ponce Enrile. Ito ngayon, tatlong congressman lang, Makabayan Bloc pa. Eh bakit sasabihin ng SOJ na pag-aralan pa namin? Okay. So, to me, dalawa ang ibig sabihin nito.
Okay. Una, yung pag-aralan, out of courtesy doon sa Makabayan Bloc para hindi naman sila outright na, "No, hindi pwede." Sige, pag-aralan namin. Kaya lang, in the end, hindi pa rin papasukin. Yan ang isang possibility na sana ganyan ang mangyari. Kortesiya lang yung pagsabi ni SOJ na pag-aralan nila yung resolusyon ng Makabayan Bloc. Kaya lang, ito ang medyo masamang senaryo. Sana hindi mangyari. Baka kasama na ito sa demolition job versus kay VP Inday Sara. Dinadamay na nila, father and daughter na ang i-demolish nila. Very clear nung una, mga pronouncement ni PBBM nung kandidato pa siya na he will never allow ICC to come to the Philippines and investigate kung siya ang manalong presidente. Tandang-tanda ko yan eh. Interview kay Bon Aboy Abunda. Tinanong lahat. Ang mga, yung five presidentiables. Marcos, Lacson, Moreno, Pacquiao, Robredo. Sila tinanong. The same question. Lahat ata sila, eh, if I remember, itong apat, pumayag. Si BBM lang ang nagsabi na hindi ko papayagan. <laughs> Kaya yung mga DDS, eh, tuwang-tuwa kay BBM. Kaya maraming bumoto kay BBM kasi nga, isa ng factor yan, yung tutulungan niya si PRRD sa laban niya sa ICC. So, baka nagbago ang ihip ng hangin na magbago na ang posisyon ng PBBM government at bigla nilang i-allow ang ICC to investigate the former president. Ano sa tingin nyo? Paki-comment kuno. Medyo delikado. Naghihinala ko dito yung baka kasama ito sa compromise agreement ni Speaker Martin Romualdez dito sa tatlong Makabayan Bloc. Sana hindi mangyari. But kung mangyari yan, I don't know. Ang makakalaban na ng PBBM admin ay ang mga millions of Filipinos na nagmamahal kay Tatay Digong. Isa na ako doon.
Yung drug campaign ni Tatay Digong, totoo, may collateral damage. Kaya lang hindi naman niya inutos na basta magpatay na lang ng magpatay. Ang utos niya very clear. Kung lumaban sila, sige, patayin ninyo kung lumaban. So, to me, medyo nagkaroon ng patayan, kaya lang yung extrajudicial killings na nirereklamo sa ICC, kagagawa na yan ng mga malditong pulis. Yung na-involve sa droga dahil masinsinan na ang kampanya ng gobyerno, mga pulis, yung mga runners nila, yung mga pusher nila, sila na ang nagpapatay. Yan ang basa ko niya. So, bakit mag-suffer si Tatay Digong sa ganong patayan na hindi naman niya in-order? Nangyari yon dahil sa kalokohan ng ibang pulis. Ibang pulis lang ha, dahil mas maraming matitino. Dahil, to me, napakaganda yung resulta ng drug war campaign ng former president. Kaya isa ako sa nananawagan o sumusuporta sa stand ng gobyerno na huwag papasukin. Sana maging totoo sila sa kanilang unang pronouncement na huwag papasukin. <laughs> Pag pinapasok, aywan ko na lang. Makikita mo na na walang balls, walang yagba ang administrasyong ito dahil pabago-bago ang stand. But huwag tayo mag-alala dahil batikang abogado yang si Tatay Digong. Kayang-kaya niyang lusutan yan. At kahit sabihin natin, magkaroon ng warrant of arrest, sino ngayon ang aaresto kay former President Duterte? Do you think the PNP, the AFP will arrest yung presidente na nagdoble sa kanilang mga sweldo? I doubt so. Do you think US will intervene at ipa-arrest? Hindi rin. Kasi ang US hindi naman member sa ICC. Lalo ng China.
Lalo na ang Russia. Alam naman natin, si former President Duterte, kaibigan niyang matalik si President Xi at President Putin. Papayagan ba itong dalawang kaibigang presidente na arestuhin yung kaibigan nila? I don't think so. Kaya ito, pabayaan mo na lang yung Makabayan Bloc na mag-file ng resolution at bantayan natin itong PBBM admin kasi sabi ko 50-50. I hope na yung pagsabi ni SOJ Remulla na pag-aralan is out of courtesy lang, hindi niya outright sabihin na wala yan. Hindi natin papasukin. Iginalang lang ni SOJ yung tatlong Makabayan Bloc kasi alam niya yung bagong alyansa ng Speaker of the House at saka itong Makabayan Bloc. So, tayo pong mga DDS, magmatyag po tayo, bantayan natin, suportahan natin, protektahan natin ang ating minamahal na Tatay Digong.